Ayan mga ka-vlogs, ang laki ng C R dito sa ano, Marina Mall.
Anong pangalan nito? Chicken fillet na may
Excuse me! Hello my friend!
Ito ngayon guys, mga six kilometer siguro yung tatakbuhin natin. So, abangan nyo lang guys kung anong meron doon sa may Shopping Mall. Dammam. No? So,
Tara, let's go na!
ha?
Tara. So ayun mga ka-vlogs, andito tayo ngayon sa way papuntang uh, Corniche sa dagat mga ka-vlogs. Ayan. Kasama natin si Lebron Foods. So ngayon mga ka-vlogs, day off natin, kaya gagala na naman ang mga itlog. Ayan. Kasalukuyan nating binabaybay ang daan papuntang Corniche. Ano. So maggala-gala muna tayo habang day off natin. I-explore natin yung daan papuntang Corniche mga ka-vlogs. May tropang ano dito, tambay. Pip, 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 pip. Ayun, buhat bike. So, buhatin natin yung bike natin mga ka-vlogs. May ano pala dito, may kanto mesa. Ayun oh. Oh, baka mahulog tayo. Sarado dyan, sara. Sarado.
Bawal sumalubong sa mga sasakyan kasi may multa. Kaya dito lang tayo sa ano, tabi-tabi. Ma mahaba-habang ano naman to mga ka-vlogs. Pamamasyal kasi day off natin. Up, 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 up. Up. Ah, hindi natin kayang lumiko. Woo. Medyo mahangin ngayon mga ka-vlogs. Bilis na ano ah, Lebron Foods ah. Habulin natin mga ka-vlogs. Excuse me. Hello my friend. Hello. Ayos ah. Basta madaanan ah. Saan yun? Bilis na yun ah, Lebron Foods. Habulin natin. Ano sir, makadaan ba tayo dyan?
Ha?
Makadaan ba tayo? Daming ano ah, sakyan ah. Ayan na, stop na. Ayan na, stop na.
May uwak.
So,
Anong ibig sabihin nun, sir?
pagka ay guys, pagka may narinig kayong uwak, ibig sabihin malapit na kayo sa dagat. Kasi sila yung ano eh, uh, hunter ng uh, isda.
Security?
Malapit na tayo sa Marina Mall. Yan, Marina Mall na yan dyan sa dulo. Corniche, Dammam. Yan yung uh, terminal. Dahil na tayo dito sa may Marina Mall. Sa may Dammam Corniche, tabing dagat. Kaya ang tabing dagat, tabing dagat.
So ayun mga ka-vlogs, nandito tayo ngayon sa labas ng Marina Mall. Yan, sa haba-haba ng aming uh, paglalakbay. Kanina pa kami nag, ano, nag-ride kasama ang aming mga bike. So naisipan naming pumasok muna dito sa Marina Mall mga ka-vlogs. Maghanap ng ano dyan, makain. So ayun. Pero una sa lahat, i-safety muna natin itong mga ano natin, mga bike. Ayan. So ayun mga ka-vlogs. Punta natin dito yung ano nila, food court. Kain lang tayo ng ano, chicken curry. <laughs> Kahit saan, chicken curry na lang yung naiisip mga ka-vlogs kasi yun naman talaga yung ulam araw-araw eh. Ayan.
Ayan mga ka-vlogs, nandito tayo sa food court. Andyan yung mga ano, nakahilera na oh. May Herfy dyan, Bashma, K F C. Saka meron pang uh, ano dun oh, Cinnabon. So ito yung dine-in nila mga ka-vlogs. Food court. Ayan. So puntahan natin si Lebrandon. Go order. Dito niya napili sa ano ah. Ano bang pangalan ng restaurant na yan? Food court. Basta Kudo gusto niya. Ano sir? Kudo? K F C o ano? Ano bang gusto mo? So try natin dito sa Herfy. Sandwich na lang tayo.
Grabe, ang layo natin pinuntahan natin. Ang layo ng binahe namin, tatlong kilometro. Dito, dito pa talaga kami kumain. Ayan guys. Ito, bumili kami ng, anong pangalan nito? Chicken fillet na may
Nuggets.
nuggets. Ayan, sa halagang ano to eh, twenty, twenty-six. twenty-six real sa Herfy. Ayan. So, titikman natin guys kung anong lasa ng ano nila. Kay Jerry Boy naman, ano, chicken grill. Ayan. Tapos may kasamang French fries. Saka, ito, soft drinks. Ito mga store dito.
Tapos pagbaba, wala na yung bike. So ayun mga ka-vlogs, tapos na tayong kumain. Hanapin natin yung toilet nila dito. Bathroom. Ayun, nagtatanong na kung saan yung ano, bathroom. Saan daw yun, sir?
Ito daw.
Dito na yung tinuro kanina eh.
Kaya nga.
Niloloko tayo ng mga tao dito ah.
Ay, ito, ito. Pambabae pala yun.
So pagkatapos natin mga vlogs, so ayun mga ka-vlogs, uh, pagkatapos natin mag, uh, C R, tuloy na natin yung ano natin journey papuntang ano. So ito yung ano nila, bathroom.
Lawak.
<laughs> May tao dyan ah.
Ayan yung kubita dito sa ano, Marina Mall. Oh. Grabe. Sobrang lawak.
So what's up?
Meron pa dito.
May tao. <laughs>
Ulit na.
Saan kaya tayo? Dito na lang tayo. Sa'yo ka na, sir.
Sa'yo na ako. Look, may nalibang. May nalibang.
<laughs> Libang dyan sa loob. Ayan mga ka-vlogs, ang laki ng C R dito sa ano, Marina Mall. Walang katao-tao.
Doon tayo sa harap sa din.
Saan, sir?
Harap.
Ah, sige.
Tapos, pasok tayo ulit. Punta na tayo na.
Tara na.
Tara na, let's go na. Punta na. Punta pa tayo ng malaking mall.
So ayan mga ka-vlogs, tuloy na natin ang ating paglalakbay. Ayan. Oops, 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 oops.